Umabot sa 13 million pesos ang halaga ng pinsala matapos masunog ang isang bodega sa Barangay Poblacion, Dimasalang, Masbate kahapon ng umaga. Ayon sa BFP, siyam na fire trucks mula sa mga karatig bayan ang tumulong sa pag-apula ng sunog na umabot sa ikalawang alarma. Sa lawak daw ng bodega na nasa 300 plus square meters, umabot sa 2 oras bago ito tuluyang naapula.
Ang bodega po ng isang mercantile occupancy o tindahan po, ma'am, ng mga plasticware at iba pa pong mga produkto, ma'am. Kaya medyo malaki-laki po, ma'am, ang ano, medyo natagalan po ang pag-apula natin, ma'am, kasi medyo marami po ang laman ng bodega.
Maswerte namang walang naitalang sugatan o nasawi sa insidente. Wala ring nadamay na iba pang imprastruktura.
Yun po ang maganda, ma'am, kasi nakarating din po kaagad yung mga augmented fire station natin para tumulong sa amin dito sa Dimasalang at yung ating mga residente, tumulong din po sila na nag-bucket relay sila para makargahan ng tubig yung ating mga truck para hindi na po paalis-alis para magpunta sa hydrant para magkarga ng tubig. Kaya very effective po ang ating firefighting. Kaya isa lang pong, yung establishment lang po ng bodega, yun lang po ang nasunog, hindi na po siya nakadamay.
Sa ngayon, patuloy pa ring inaalam ng BFP ang sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.